Lemon. Yung ilang slice lang nito, yun lang yung nilalagay ko dito sa pinakukuluan ko. Kasi yung iba, binababad ko sa tubig. Ginagawa kong lemon water. Yan. Yan. Kasi ito, bababad ko siya sa lemon water. Pasensya na guys, nasira yung chopping board ko. Wala akong chopping board. Hindi pa ako nakakabili. Yan, dito ko siya nilalagay. Luya. Alkaline water. May lasa na yan kasi diyan ko binuhos yung nakalagay ko sa lemon water. May cover pa yung kalan ko dahil maulan. Wala. Yan na yung tanglad tea ko, lemon tanglad tea with ginger. Inumin na natin yan. Yan yung mga paborito ko tuwing umagang kinakain. Lalaga ko lang yung lemon. Kain mga bok. Yung apretadang manok natira nung isang araw, nirep ko. Nakakahingi rin pala tayo kay nanay ng laing. Madami-dami to. Oatmeal. Kain mga bok. Hindi ko naman mauubos lahat to. Kain po.
Medyo nag-iisip lang ako ng onte kasi ano, pag alis ko nung kagabi, sinabihan na rin ako ng doktor na ano, kailangan pa ng mga dugo para sa asawa ko. Eh, habang nasa biyahe din ako sa motor kagabi, ang dami ko na rin kinokontak. Mahal kasi ng dugo sa Red Cross pag binili mo, 1.8, 1.5. So simula na nangailangan kami ng dugo, halos 20 bags na rin siguro na na-provide namin. Yung ibang mga donor hindi na pwede kasi kadodonate lang. Eh, tight din ang budget. Hirap. Pero kaya. Wala namang hindi pwede kayanin eh. Ang gagawa ng paraan. Ngayon, di, kailangan din daw ngayon eh. Kaya kailangan pagpunta ko dun meron din. Kaso, may dala na dapat. Hindi ko alam kung makakadiskarte tayo. Okay pa yata kidney ko. Benta ko na lang, no? Tsaka yung sabi nila yung ano daw, mahal daw binenta yung balls eh. Ano yan, hindi pantay yung balls. Mas mahal yung isa, mura yung isa. Joke. Ay. Sabi sa mga diet plan, lalo na sa mga low carb industry, low carb page, at least 5 lady fingers lang sa isang meal. Naman ko, sobrang addict ko sa okra. Baka nakaka-15 ako nito, 12. Wala namang side effect. Pero pag gumawa ako ng okra water sa gabi, kunyari, nagbabad ako ng 3 pirasong hiniwa-hiwa na okra sa gabi, sa tubig. Tapos kinabukasan, after ko uminom ng maligamgam na tubig, yun yung sinusunod ko. Pagkainom ko nun, hindi na ako nagaganito. Kasi pang ano to eh, pang pababa ng cholesterol sa sugar. Eh baka mamaya, masobra naman, bumaba naman ang gusto. Balance pa din. Sarap ng laing. Hmm? Wala na, na.